Hello again mga kadogo. Good morning sa inyo mga kadog lover. So, ang iba-vlog natin ngayon ay yung tanong sa atin ni Sir Arvin ng taga Camarines Sur. <laughs> CamSur. Sabi sa akin eh, uh, ano daw at paano maiiwasan daw para hindi bumaho yung mga puppy niya or dog niya. Na-vlog ko na to mga kadogo noon about dun sa ganong sistema. So, so shortcut na natin para maintindihan din kagad ng mga kaibigan natin mga dog lover. Sir Arvin, kasi ganito, uh, maraming pinanggagalingan yung baho ng aso. Meron yung pag may infection sa tenga, mabaho ang aso eh. And mostly, kahit anong paligo natin at mabaho pa rin, eh, meron yan skin infection. For sure yun. Ngayon, kung ang pag-uusapan lang natin eh, sir, yung maiwasan lang yung amoy kulob or yung, yung normal na baho ng aso, yung pinaliligo tapos mabaho pa rin, yung hindi siya cause ng infection na malala, sir, ha? So, madali lang yun. Basta ang importante, pag pinaliguan natin, puppy man yan o aso, mga kadogo, pilitin natin mapatuyo kagad. Huwag natin nahayaang matuyo ng kusa. Pansinin ninyo, pag pinaliguan nyo at di ganun tuyo, bayaan nyo siya. Maya-maya amoy kulob. Kasi yung tubig dun sa katawan ng aso, nasa loob yun, nakasiksik sa balahibo. Walang pinagkaiba yon sa mga damit na labada na, malinis na, tapos iniwanan natin sa washing machine, di ba nangangamoy kulob? Ganun yung mga kadugo, iwasan natin matuyo sa katawan nila yung tubig. Kung may blower, blower natin para hindi siya bumabaho. At maganda nga, uh, napapaarawan natin ng saglit. Kasi iba yung sunlight, bumabango sila mga kadogo. Okay, Sir Arvin, yun lang po. Simpleng-simple lang. Basta hindi siya yung ano ah, hindi siya yung cause ng ng uh, malalang infection or skin diseases ha. Yun, yun, yung normal lang na amoy kulob at baho, ano lang yan eh, um, may nagpo-form ng bacteria yun, of course, kasi naiipon yung basa sa ano. Pero hindi pa yun yung uh, infection na sinasabi ko, yung nagsusugat na, nagdudugo, hindi, hindi ganun yun. Or yung mga mangge, hindi yun. Yung normal lang na baho ang pinag-uusapan natin. Para maiwasan yan, patuyuin lang after maligo. At kung pwede, paarawan kahit ilang minuto. Mawawala ang baho nun, mga kadogo. Trust me. Okay, Sir Arvin, sana nasagot ko na maayos yung tanong mo. Kahit simpleng uh, sagot lang to, at least direct to the point tayo, real talk. Yun lang yun. So, sana may natutunan ka, Sir Arvin. Keep watching and God bless sa inyo lahat.
Thank you for watching.